Kanselado pa rin ang ilang flight sa 7 paliparan sa bansa dahil sa pananalasa ng Bagyong Kristine. Ayon sa Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP, kabilang dito ang flight 5K404, 405 Manila, Laoag to Manila sa Laoag International Airport. Kasama rin ang flight sa Zamboanga International Airport na 5J851 Manila, Zamboanga, 5J852 Zamboanga, Manila at 5J859 Manila to Zamboanga at 5J860 Zamboanga to Manila. May mga kanselado ring flight sa San Jose Airport, Bicol International Airport, Tuguegarao Airport, Pagadian Airport at Dipolog Airport. 26 namang biyahe sa Parañaque Integrated Terminal Exchange ang nananatiling kanselado dahil sa hindi madaan ng mga kalsada. Kabilang dito ang 12 biyahe ng St. Gabriel Panasugbo via Ternate simula kaninang alas 9:30 ng umaga hanggang alas 9:30 ng gabi. Gayon din ang biyahe ng Philtranco pa Cagayan de Oro kaninang alas 9 ng umaga, pa Davao mamayang alauna ng hapon at alas 5:30 ng hapon at pabuho mamayang 6:45 ng gabi.